Eto, ibibigay mo sa akin ng three eighty.
three eighty na lang yung bossing. Kasi
Ayan, mabilis kausap si Sir Kevin siya. Ayan, oh. Yan, nagkaroon tayo ng discount. Eh, baka mamaya, Sir Kevin, baka dahil vlogger lang ako.
Welcome back guys sa ating channel, and yun, pumunta nga pala ako sa Supplement Kingdom sa may Cash and Carry dyan sa Makati at uh, tumingin ako guys ng aking food supplement. Yan, so ang dami nilang bentang food supplement dito. So tara, pakinggan natin ang aming mga pinag-usapan dito.
So, ayan guys. So, nandito ako ngayon sa Cash and Carry dito sa Makati City. Dito sa Buendia. Ayan, ang daming food supplement dito guys sa mga naggi-gym, sa mga nagbubuhat. Ayan, oh. Ayan. So, ito si Sir.
Kevin, Kevin.
Sir Kevin, kumusta po kayo?
Yes po.
At uh, salamat kay Coach uh, Marlon C.
Ah, ayos lang sir.
Kalihat. Dahil ito yung kanyang in-endorse sa akin kung saan ako makakabili ng affordable and nasa pinakasulit na presyo ng mga creatine at saka mga ibang food supplement like whey protein. Napakadami guys, oh. Ayan. Sir, ako kasi first time lang gagamit ng creatine. Nasa seven months na akong nagbubuhat, nag-gym. Ano ba ang pinaka-best uh, creatine for me bilang uh, panimula?
So, kung gusto mong pinakamagandang creatine, medyo up and lang siya, medyo priceless lang.
Yung ano lang, yung sulit sa budget ko lang.
Ito, ito. Ito sir, oh.
Pwede na ba to?
Bigay ko sa'yo lang ng ano, ng three eighty, thirty, thirty sticks na.
three eighty.
Oh, ayan. So, thirty sticks na yan, oh.
Ayun, thirty sticks na to.
Pinakamaganda yan, oh, pinaka, madaling bitbitin, ibubulsa mo lang.
Monohydrate. Sir, uh, tanong ko lang sa'yo, paano ba ito tinitake? Kailan iniinom at uh, kailan dapat gamitin to?
Ah, pinakamaganda kasi niyan sir, bago ka mag-gym.
Ilang minuto bago mag-gym?
Pinakamaganda, fifteen minutes. Pwede mong ihalo sa tubig yan kasi unflavored naman siya eh.
Mabilis ba itong matunaw?
Oo, ano lang yan sir?
Pwedeng ano, pwedeng scoop tapos direkta sa bibig, tapos inom ng tubig.
Yun. Pinakamaganda yun sir. Para hindi ka na kasi, pag sa tubig yan, may maiiwan, halo ka na naman, mag mag-gym ka, bloated, di ba?
Ah, yun. So, ganun, ganun na lang ang gagawin natin.
Hmm.
Eto, ibibigay mo sa akin ng three eighty, thirty sticks.
three eighty na lang yung bossing. Kasi nirekomenda ka. Tsaka ano eh, idol eh, nakapalo eh.
Ayan. So, salamat.
<laughs> Na, nakapalo tayo eh.
Ayan guys, sa mga kapwa nating uh, nagbubuhat, naggi-gym, kung naghahanap kayo ng uh, affordable price ng uh, mga creatine, like mga protein, whey protein, yan. Punta lang kayo sa Cash and Carry. Punta kayo dito sa Supplement Kingdom.
Supplement Kingdom.
Ayan, mabilis kausap si Sir Kevin siya. Ayan, oh. Yan, nagkaroon tayo ng discount. Eh, baka mamaya, Sir Kevin, baka dahil vlogger lang ako.
Hindi. Automatic yan. Bukod sa vlogger lang.
Vlogger man o hindi, may by discount.
Vlogger, hindi. May discount siyempre. Para suki.
Para sa okay. Ayun na, maliwanag ha.
Oo, di, oo.
Vlogger man o hindi, may discount.
Ang mahalaga eh, suki.
Ang mahalaga, so okay, okay?
Maging suki, di ba? Oo.
So, ano, Uh, look for Sir Kevin dito sa Cash and Carry, second floor,
Mezzanine. Mezzanine.
mezzanine.
Yeah, tama, tama.
Okay. So punta lang kayo dito at kumuha na ng inyong mga food supplement para mas maganda ang progress natin sabay-sabay. Ano?
Salamat po.